So ano ang rotation, di ba? Ang rotation ay karaniwang aspeto. Madalas mo itong maririnig sa doubles, pinag-uusapan kung paano ang front player ay pupunta sa likod. Ngayon, ang back player ay pupunta sa harap. Basically, applying maximum pressure sa pinakamaikling panahon. So nandito si Ivan. Ang si Santi, girlfriend ko, sila magpapakita kung paano ang rotation. So ang rotation ay pagkuha ng advantage sa kahit anong shot na kaya mo. Karaniwang drill na ito na ginagawa ng mga coach. Gagawin lang natin ito, ha. For example, mag-smash, di ba? At si Ivan ay pupunta sa harap, di ba? At ngayon si Santi ay nasa likuran, tama?
Boom, tama.
So basically, yan ang itsura ng rotation, umaakyat, bumabalik, at nag-uusap. Basic lang ito. Ngayon, magdadagdag tayo ng drives. Papahirapan ko kayo guys. Gusto ko mag-usap kayo, like mind, mind, ganun-ganon, okay? Oh, sige, kami na, sa'yo. Oh, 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 kami na. Oh, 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 oh.
Akin na lang sasabihin.
Oh, narinig mo ba yon? Oh, kaya tulad ng nakikita mo, di ba, pumupunta sila sa mga tira. Kapag may nawawala o may tumatakbo pabalik, tinatawag nila ang isa para punan ng puwang na yon. Basically, yan ang rotation. Kung gusto nyong mas detalyadong paliwanag, masaya akong gumawa, pero sana nakatulong to. Like, follow, comment, at lahat ng yon. Hanggang sa muli, bye-bye.